P S five Scam Awareness. Guys, alam naman natin na as of now, talagang marami pa rin ang gusto magkaroon ng P S five. Kaya lang, ang sad news kasi is talagang napakakonti ng supplies. As of now talaga, halos karamihan ng mga may hawak ng mga P S five na brand new is mga resellers. So they are selling digital version for around thirty-four to thirty-five thousand pesos. Tapos yung disc version, ito yon, binibenta ng around forty hanggang forty-two thousand pesos. So para saan tong video na to? Guys, para po sa inyong information, marami pong bumibili ng box. Binibili po itong box ng around three to four thousand pesos dahil po ginagamit sa scam. Tapos ang ginagawa ng mga scammers, binibenta nila sa presyong S R P. Kasi ang S R P talaga ni Sony sa digital version is twenty-three thousand nine hundred ninety at twenty-seven thousand nine hundred ninety sa disc version. Guys, huwag natin kalimutan yung law of supply and demand. Tandaan nyo, ang taas ng demand ng P S five, walang supply. So, walang sense na bumaba ang presyo niya. Napaka-imposible. Pag may nakita kayong post online na binibenta nila yung P S five na sobrang babang presyo or talagang suggested retail price ng Sony, guys, question it. Yun ang ibig ko sabihin. Hindi ko sinasabi na lahat yan fake. Pero sinasabi ko, gamit tayong critical thinking, pag-isipan nyo mabuti. I mean, makipag-meet up kayo, makita nyo ng actual yung unit, wag na wag kayong papatol sa online transaction na kung saan mag-transfer kayo ng pera tapos i-deliver sa inyo yung gamit. Lalo na yung mga ganung presyo, yung mga kapresyo nung nasa Sony talaga, which hindi naman dapat. Pero kung yan, ang presyo niyan is yung mga pang resellers price, yun pwede kayo sumugal kasi malamang legit yun. Kasi talagang pinakita na sa iyo ng reseller na talagang kaya nga niya pinatungan eh. Kasi legit, di ba? Alam nyo, uh, ayoko lang na merong isang gamer na katulad ko na ma-scam. Kaya ako ito ginagawang video. Alam ko, uh, marami pa sa inyong hindi aware dito. Pero guys, it's happening. Maniwala kayo. Merong isang sikat na YouTuber na merong around two million followers ang na-scam kamakailan lang. Diba? So wala akong babanggitin pangalan. Bahala na kayo mag-isip kung sino yun. Bahala na kayo. Basta guys, ang sinasabi ko sa inyo, pag may nakita kayo online and then it's too good to be true, tapos wala siyang sense when it comes to law of supply and demand, question it. Yun lang, question it. Questionin nyo siya. Diba? Tsaka mas maganda, pagka ganun mga presyo yung mga makikita ninyo, yung mga ganun kababa, instead na makipag-transact kayo online, puntahan nyo yung physical store at dun kayo makipag-deal. Tandaan nyo guys ha, sa P S five, para malaman yung brand new siya, sa unang open nyo pa lang, meron siyang isang welcome message. Hindi na siya mauulit. Pag yun, hindi nyo, hindi nyo siya nakita sa P S five na binibili nyo, hindi yun brand new. Second hand na yun kasi na-open na yung message. So yun, sa mga solid nating, uh, gamers dyan, ingat-ingat lang po tayo guys. Uh, and then, konting tiyaga lang po. Soon, magkakaroon na ng maraming supply sana.